PNP handa na sa simula ng kampanya para sa national election ngayong araw. Umaabante sa balitang yan si Abante reporter Edwin Balasa. Go, Edwin.
Handa na ang Philippine National Police sa pagsisimula ng campaign period ngayong araw para sa Senate at party list seats sa darating na 2025 midterm election sa Mayo. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, bago pa man ang pagsisimula ng campaign period ay may nakalatag ng seguridad upang tiyakin ang ligtas at maayos na pangangampanya. Maaalalang noong nakaraang linggo, inilunsad ang 100-day security plan para sa halalan kung saan tiniyak ang security coverage sa inaasahang pagdagsa ng mga kandidato mula sa National Capital Region hanggang Visayas at Mindanao. Sinabi pa ni Fajardo na magdadagdag din sila ng mga tauhan sa mga engagement area upang mapanatili ang kaayusan. May koordinasyon na rin sa pagitan ng PNP at mga kandidato para matiyak na may sapat na crowd security at close-in security sa bawat campaign sortie. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Dalawa dedo sa bakbakan ng CIDG at robbery hold-up group sa Rizal. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Robbery hold-up ang nasawi habang nadakip ang isa pa nilang kasamahan sa naganap na engkwentro laban sa mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group kahapon sa Angono, Rizal. Sa ulat na ipinadala ni CIDG Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, naganap ang insidente pasado alas 12 ng tanghali kahapon sa Cindyland Resort, Sitio Sakura, Mahabang Parang, Angono, Rizal. Isang entrapment operation ang isinagawa ng CIDG Regional Field Unit 4A laban sa mga suspect na sangkot sa pambibiktima ng mga online seller ng mga alahas. Subalit nakatunog ang mga suspect sa operasyon ng otoridad dahilan upang maganap ang palitan ng putok at masawi ang dalawa sa kanila habang nadakip ang isa pang suspect na nakilalang si Patrick Almasan, 25 anyos. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng pulisya hinggil sa insidente, ganun din ang posibleng pagkakakilanlan ng iba pang miyembro ng grupo. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, Department of Agriculture, pinag-aaralan ang pagpapatupad ng Maximum Suggested Retail Price o MSRP para sa presyo ng karne ng baboy. Umaabante sa balita si Abante Reporter Just Ignacio. Just?
Kim, pinag-aaralan ngayon ng Department of Agriculture ang pagpapatupad ng Maximum Suggested Retail Price o MSRP para sa karne ng baboy. Ito ang sinabi ni DA Secretary Tiu Laurel upang matugunan ang malaking price gap sa pagitan ng farm gate at retail prices ng baboy. Ayon pa kay Laurel, hindi niya makatwiran ang 400 pesos o mas mataas pa ang presyo nito sa merkado. Ayon pa sa kalihim, posibleng sa katapusan ng Pebrero maipatupad ang nasabing desisyon. Sa kasalukuyan, nasa 240 hanggang 250 pesos kada kilo ang farm gate price ng baboy ayon pa sa kagawaran. Samantala, Kim, para naman sa lagay ng panahon, nakakaranas o maulap ang panahon ngayon dito sa bahagi ng East Avenue sa Quezon City. Kanina ay medyo naging maambon ang panahon pero ngayon ay tumila na ulit ito. Yan muna ang latest, Kim. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.